Big congrats ta no sa nakasabay gahapon sa atong 459. Nakarambol ta, ang atong nahatag ana is 954. So karon mag-recap ta sa result, previous result. Okay, ang 2 PM gahapon adlaw is 773. Ang 5 PM 260, gabalik-balik ning nambira. Og ang 9 PM dani 459, di ag impas jud. Atong nahatag ani is 954, kay isa rang bali no, nakarambol. Okay, sa di ta madugay, palihog ko og like and subscribe ang atong YouTube channel no, karon ma-update mo kada adlaw sa atong mga ipanghatag nga mga numero. Okay, maghatag na ta. Di na direct to the point ani, di ta magpaligoy-ligoy, hatag tag number. Okay, sa 3D ra ni atong mahatag dai no. Natay special hearing. Special hearing number. Okay. Respetare ni, respetare kay para gahapon nag-on the spot ta. Mao nang ayaw ninyo baliwalaan ni atong mga ipanghatag kay mo on the spot jud ni ron. Para ni karong adlaw ha, August 20, 2025 sa 3D Lotto. Okay, ang una natong numero nga mahatag karon kani, respetare ni 894. Okay, klaro kayo no nga 894. Kaning numero ha, abayan nato sa 8 nga atong cold number, sa 9 nga atong hot number, unsa sa pasakay nato nga 4. Nya dikit pud ni siya sa result gahapon nga 459. So ayaw kalimti. Ayaw kalimti og respetar ni.
Shout out di ko sa atong viewers, no. Shout out og namoy mga muhatag di pud ta og pa-birthday code ug basin ganahan mo pa-birthday code. Comment ra mo sa comment section. 3D ra atong mahatag sa karong August 20, 2025. So maghatag ta kada adlaw og mga numero para tay-an nato kada adlaw. Okay, next number, natay isa ka number. Ang atong mahatag ani is 8 7 2. Ayaw kalimti na 872, respetare. Kay basin magmahay ta og di nato marespetaran. Pareha gahapon daghan ning chat sa akoa nga nagmahay sila kay wa kataya sa 954459. Screenshot aron dili makalimot. Okay. <clears throat> Ug live data ron, no, sa Luzon, Visayas, Mindanao. Og i-visit laman pod ang atong Facebook page nga Swertres Engineer kay adto ta mag-update permente ug kanus ata mag-live ug kanus ata manghatag og numero sa atong Facebook page. So palihog ko bisitaha atong Facebook page ug kani atong YouTube channel kay ani nato i-live ug unsay atong mga number nga ipanghatag kada adlaw. Okay, screenshot. Kay dapat isa nga ihatag. Ang ikatulo na to nga number nga ihatag kay di gyapon naa gyapoy 8 kay mao lagi na atong cold number karon. Ang atong hot number is 9, no. So ang atong kombinasyon nga mahatag ninyo karon is kani 8 9 5, dikit gyapon ni siya sa resulta nga 4 5 9. Respetare, target rumble na. Ginagmayay ra aron naaray pamugas ba kay maghatag man pud ta kada adlaw. Okay. Kay maghatag ta og doble karon sa mga ganahan og doble kay katulo ra ni balihon, naa tay doble, naa po tay triple. Balik ko na, no, sa 3D Lotto ra ta mohatag, wa di ta mohatag sa last 2. Ang atong compute ani og analysis naa ra sa 3D tanan. Sa mga gusto mo taya sa 3D, di ara ta dari.
Okay, screenshot. Natay doble karon. Ang atong double karon is 8 8 gyapon. So gihatag ni nato gahapon nga doble, pero balikon nato karon. Ang ato ang doble karon is 8 8 9 og 8 8 5. Mao na, no. So, respetari na kay gaung-ong na jud ang dobliha. Og shout out dahil sa atong viewers nga gatan-aw karon. Okay, screenshot. Kay maghatag ta natay triple. Ang atong triple karon natay di na jud ninyo balihon atong triple. Okay, screenshot na. Atong triple, klaro kayo, no? Ang atong cold number mao ang 8 8 8. Target. Di na jud na marambol. Mao na ang atong mga numero. Ang balikon tanan, ang i-recap tanan, ang atong ipanghatag 894, 872 ug 895. Ang atong doble 88, so 889, 885 ug ang atong triple 8. Okay, daghang salamat. Respetare aron makatagamtam tagamay. Okay, mao ra to. God bless. Ug ayaw kalimot sa pag-like and subscribe ani atong YouTube channel ug palihog kog comment sa mga bet ninyo nga tay-an karong adlaw. Ug maghatag diay ta ug makadaog na pud ta, maghatag na pud ta og pa-GCash sa atong mga legit nga subscriber. Okay, daghang salamat.